Magandang hapon po, mga ma'am.
Magandang hapon po, sir.
Saan po nangyari yung kasalang bayan, ma'am?
Sa Bocaue, Bulacan po.
Bocaue. Sino po nag-sponsor noon?
Si Tina Ruiz po.
Sino po si Ma'am Tina Ruiz?
Nakilala lang din po namin yun sa barangay po eh.
Taga-barangay siya.
Hindi po. Bali, biglang litaw lang po siya sa barangay. Tapos may mag-sponsor daw po siyang kasalang, libreng kasalan daw po.
Libreng kasal po.
Oh, libre naman talaga dapat pagkasalang bayan.
Opo.
Pero nang naningil, hindi.
Yes po.
Naningil po.
Yes, naningil po. 500 pesos po. Pero ang totoo po sana eh, may nakalagay dun po sa may papel po namin, sa may baba po, naka-indicate po, Article 34, 300 pesos po.
Kapag wala pong CENOMAR.
Pag walang sem. Kaso sila po, kahit may seminar na, hiningian pa rin po ng 500 pesos.
Eh, may pinagbayad pa.
Oh.
Tapos po sa kasalan po namin, hinihingian pa po kami ng, magdadala daw po kami ng pagkain, kanya-kanya <laughs> namin pagkain. <laughs>
Ay, nagdikta pa sila.
Opo.
Opo.
Eh dapat kung wala kang pang
Hindi naman po, si Ma'am Tina Ruiz po yung nagsabi na magdala daw po kami ng kanya-kanya namin, kung gusto lang daw po namin, para mas marami daw po yung handaan.
para celebration. Ah, okay. At saan po naganap yung venue?
Sa Assumption Hill po.
Saan po yung venue?
Batya, Bocaue po.
Sa Bocaue.
Opo.
Acception po.
Okay. Sino pong nagkasal sa inyo?
Si
Si Nilo po. Si Nilo.
Sino po si Nilo?
Nandiyan dyan po eh. Hindi po namin maano.
Ano ba siya?
Nilo.
Pastor?
Reverence daw po.
Reverence.
Reverend. Okay, so maaaring pastor po siya. Alright. Naganap po yung kasalang bayan, nagbayad kayo ng 500 pesos bawat isa at alam po ito ng barangay.
Opo. Eh, di po alam ng barangay na may bayad.
Opo. Pero hindi po, opo na may bayad po kasi ang alam lang di po ng barangay is libre.
Libre po.
Wala, di po alam ng barangay na
Usually kasi pagkasalang bayan, nag-sponsor po yan, politiko.
Opo.
Opo.
Pwedeng mayor, pwedeng congressman, pwede yung governor, si chairman. Pero ngayon ako nakarinig, kasalan ng bayan na ang nag-sponsor si Bilyan,
Opo.
Mm.
tao na walang, pwede naman kung gugustuhin.
Pero ang
Kung nagmamabait siya, gusto niya talaga makatulong, pwede naman, pero bihira ako makarinig yan. Actually, ngayon lang na isang pangkaraniwan tao, eh, nag-sponsor ng kasalang bayan. Usually, yan talaga may mga katungkulan sa gobyerno.
Opo.
Ang purpose niyan is para makatulong siya sa kanyang mga constituents. Sige po.
yun din po yung sabi niya. Gawa din po dahil nga po birthday niya din po nung July 17, 2023, pa-birthday din daw niya po yun sa amin. Pero ang kinalabasan is wala <laughs> naman po kami natanggap na kainan doon. Nung sa kasal nga po, wala po kami pangalan doon eh.
Hindi, parang lumitaw, eh, kayo ang nagregalo sa kanya para sa
Opo. <laughs> Baliktad.
Opo, parang gano'n na nga po.
birthday niya dahil dun sa 500 pesos.
Opo.
Kumita pa siya doon. Ilan ba kayo inabot?
Opo. Marami po kami mga sa 40 plus.
40 plus po. Na pares.
40 plus. O, sa tigpa 500, eh,
Tapos wala pa po kung nung simula nung kasal hanggang natapos po, wala po akong pangalan.
20,000 yon.
Kami pong dalawa ni Ate Annalyn Legaspi. Wala po kami pangalan.
Meron pa po iba eh. May yung mga walang pangalan sa kasalan po. Nasa dulo po banda, parang nagmukha po kaming kawawa doon.
Tapos dito sa marriage certificate, nung i-check-check niyo po sa PSA,
Mali-mali, bura-bura po.
Mali-mali po.
mali-mali ang mga information.
Opo.
Opo, bura-bura.
Pagkatapos, yung signature ng solemnizing officer, burado na.
Bura.
Opo.
Opo.
Ho!
Pero meron po dyan, sir, sa may harapan po. May nakasulat, may pirma po ni Sir Nilo.
Si Reverend.
Opo.
Hindi, pa kasi, di ba, importante rito yung affidavit of solemnizing officer sa lahat ng mga marriage certificate niya pinagbubura. So baka hindi talaga ito pastor, hindi siya reverend. Baka ito'y tambay lamang dyan sa kalye.
Nakita nga po namin yung office niya eh.
Ano itsura ng office?
Parang bahay lang din.
Parang opo. Meron din po siyang ano po, yung parang may mabait naman po siya. May tinutulungan niya po yung may mga PWD po, pinapaaral niya po,
PWD.
Okay tayo doon, pero dapat meron siyang karapatan na magkasal.
pinapaano niya po. Mm-mm.
Kasi kung wala siyang karapatan na magkasal, eh, invalid yan. At <laughs> tanungin natin mamaya si Attorney Garrett. Diba? Mababaliwala. Kaya siguro niya binura yung kanyang pangalan dyan dahil wala siyang karapatan na magkasal. At sino-sino ba yung pwedeng magkasal? Tingnan natin, malalaman natin mamaya. Ma'am Tina, magandang hapon.
Yes po, sir.
O, nag-sponsor ka raw ng Kasalang Bayan, naningil ka ng, supposed to be libre, pero naningil ka ng 500 pesos.
Opo.
About isa.
Nangalin po?
500 pesos.
Opo, bali po yun sa requirements nila na yung article po 34 na nagsasama sila, binabayad po yun doon na pinagagawa ng affidavit po.
Okay, sige po. Sige. Okay.
Opo, pag hindi po sila kasal na nagsasama po, yun po ang requirements na hindi libre kasal po.
Okay, sige. Now, yung nag-solemnize ng wedding nila, supposed to be isang pastor. Bakit pagdating po dito sa marriage certificate nila, nung pumunta sila sa PSA, eh burado ng pangalan ni pastor at mali-mali pa yung mga information na naka-entry dito.
Meron may mga ebidensya po na meron naman pong tama. Pero ang sinasabi nila po kasi sa akin, ang binabalik niya po nila, na ako may pagkakamali. Hindi naman po ako naging code niyan eh.
Kaya ma'am, alam mo, malaking problema ito kasi hindi naman basta-basta i-rescind lang ito ninyo dyan at papalitan ng pangalan.
Binabalik ko naman po sila sa nagkasal po.
May proseso ito. Malaking abala to sa kanila.
Opo, opo. Ma'am, ay sir, ganun din po sa akin. Sinabihan ko na rin po yung nag-ano po, nag-ano rin po ng nagkasal.
Magkano po yung kinita nyo dito?
Wala po akong kinita dyan. <laughs> Nag-ano lang po ako.
May 200 pesos ka, te. <laughs>
O, eh, siyempre po, expenses po yon dahil
Siningil mo pa nga ako eh.
Sana po Ma'am Tina Ruiz, sinabi niyo po sa amin, una pa lang, nung naniningil ka po sa amin, yung bayad mo for Article 34 is 300 pesos, then yung 200 is para sa'yo, para may pamasahe ka or may pangkain ka man lang.
sa ano po. Pero alam po nila yan.
Matatanggap namin yung kaso, direkta mo kami na magbabayad kami ng 500 pesos para sa Article 34 na yan. Then sinisingil mo pa ako, kamo, na 1,000 dapat ang babayaran ko at may utang pa ako sa yung 500 pesos, tama? Kasi legal age yung asawa ko. Eh dapat kung legal age yung asawa ko, dapat yung sa asawa ko yung mali-mali yung ano niya, address niya. Ang nangyari sa akin yung bura-bura, sa akin yung mali-mali. Hindi ko nga alam kung saan yung Cotabato na yun, hindi ko pa natatapakan yun. Saan ba yung Cotabato na yun?
Malaking abala po ito nangyari sa inyo dahil
Sir, okay lang po ba? Mag-request po ng ano, magharap-harap pati yung nagkasal po. Hindi lang po ako.
sige.
Kawawa naman po ako.
Sandali, opo po.
Ako na.
Ma'am, sandali. Opo, sandali po ma'am, makausapin natin itong si Reynaldo Legaspi, Registration Officer for Civil Registry Caloocan. Mr. Legaspi, magandang hapon.
Ay, magandang hapon po, Senator.
Opo.
Opo.
Nagkaroon po ng kasalang bayan and then nabigyan po sila ng marriage certificate, napasok po dyan sa inyo, pero ang siste, marami po dito ay mali-mali po yung mga information. So paano po maayos to?
Maayos naman po yan, Senator, kung pagkakandak sila ng correction po.
Pero alam ko mahaba yung proseso ng correction, di basta-bastang pag pumunta sila dyan, buburhain lang at papalitan, tapos na. Palitan yung mali.
Opo, tama po yun, Senator. Tama po.
Oh.
Eh yun nga po, pag nakareason na pong ganyan, talaga pong magkakandak po sila ng correction, Senator.
At may proseso po. Mahaba yung proseso, di ho ba?
Opo, opo. Tama po.
Oh, tapos tulad nito, eh, binura po. Nagkaroon ng mga erasure, di ba? Bawal na ilalagyan po ng white out yung isang entry dito, yung particular dito.
Hindi. Meron naman po talagang ganong insidente, Senator, eh. Pero kailangan po, itama lang po yung pagkakalagay nila ulit dun sa data ng tao. Hindi yung...
Hindi sir, ang nangyari dito, yung pong box dito ng signature over printed name of solemnizing officer, sa ilang mga birth certificate, pinagbubura, winite out.
Ay, hindi. <laughs> Bakit po kaya ganyan? Hindi ko po alam yung ganong pangyayari po, Senator. Kasi ito pong si Nilo, nagpapasok po sa amin to, Senator, ng marriage certificate niya, ng mga kinakasal niya.
Oh. Ito, sino ba itong si Nilo, sir?
May authority naman po siya magkasal, Senator.
Bakit po siya may authority?
Solemnizing officer po, sa kumukuha sila sa PSA po, Senator.
Ah, kumukuha siya ng license.
Opo.
So, solemnizing officer siya na lisensyado ng PSA?
Opo, opo.
Ah, ganun ba yon?
Opo, Senator.
So, ibig sabihin, kung gusto na lang ba ni Shari, maging solemnizing officer, pupunta niya sa PSA at anong mga requirements?
Yung hindi ko na po alam sa PSA, Senator, kung ano po yung hinihingi nila requirement.
Doon po nag-a-apply.
O Sherry, kahit sino pala ngayon pwede na mag-solemnize ng kasal. Akala ko kasi noon nung panahon ng pagkakaalam niyan, mga mayor, judge, di ba?
Opo, opo, tama po, Mayor. Opo, opo.
Oo, di ba? West, yun nga.
Opo, tsaka yung mga chaplain, yung iba.
So ngayon pala, paano sir? Kung halimbawa yung tambay, tunggador, eh ngayon pumunta ng PSA, nag-apply, pwede.
Pwede naman po kung sa requirements po ng PSA.
Oh! Calling mga tambay, kung gusto niyo mag-solemnize ng kasal, sabi ng PSA, eh pumunta lang kayo doon. Siyempre, huwag kayong pumunta doon na may dalang bote ng alak, mag-apply lang sa PSA. Anyway, sir, pabilisin na natin to.
Po. Naka-requirements po kasi silang inaano, kailangan meron kayong parang sekta, Senator, na sinasamahan.
Opo. Sekta.
Opo, sekta.
Okay.
May samahan po.
Eh kung kulto ang sinasamahan, pwede.
<laughs> Hindi ko na po alam, Senator.
Okay. Sandali lang po, sir. Kakausapin si Attorney Garrett dito dahil ako'y nababahala dito sa mga erasure at mga wrong entry.
Opo.
Eh, kawawa naman itong mga kinasal, nagbayad at ngayon nakakuha nitong mga dokumento, marriage certificate at mali-mali. Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
magandang hapon. Nakikinig ka kanina pa. Paano to? Kawawa naman to sila.
Oo nga po, Senator, napakakawawa po kasi nakalimutan ata niyang nagpakasalang bayan yung tinatawag nating formal and essential requisites of marriage. Sen, sa isang kasal po dito sa Pilipinas, isa pong formal requisite o isang pangangailangan bago ikasal ang valid marriage license. Ang problem po dito, Senator, ang valid marriage license ay ini-issue lamang sa lugar kung saan nagre-reside po ang ikakasal o kung saan po sila nakatira.
Mm-hmm.
Dito po sa case, Sen, sa aking pagkakarinig po, Senator, hindi po sila nakatira kung saan na-issue yung marriage license.
Opo.
Totoo ba? Tama, totoo. Oh.
Opo.
So paano to?
At dahil po hindi po sila na-issue ng marriage license kung saan sila nakatira, ang status po ng kasal nila ay voidable.
Register.
Pwede pong ipasawalang bisa ang kanilang kasal po.
Ipasa walang visa.
Opo.
Okay.
Mas okay.
So payag kayo pa walang visa?
Opo, okay po.
Mas okey po.
Kasi gagastos po kami dyan eh.
Kasi kapag ipaayos po magagastos po kami.
Opo, gagastos na po kami.
Oo nga, tama ba? Attorney Garrett, pag ipaayos to, malaking gastos to sa kanila at malaking abala, tama?
Opo.
That is correct, Senator. Malaking abala because it is also a court process.
Court.
Pero gusto ko rin po, opo, yung correction of entry po natin, Senator, is through the court dahil hindi lang po siya clerical error. Mali po talaga yung in-entry na record. So dito, Sen, pwede nating palabasin na may falsification of a public document kung sino man po ang kumuha nitong ano na to, nitong mga marriage licenses. Hindi po yung aplikante, Sen, pero yung naglakad po ng kanilang papel. Pwede po natin sabihin na pinalsify nila.
Ayun, ang naglakad ng papel nila ay si Tina Ruiz. So makakasuhan to.
Opo, because they made it appear that our complainant did something that they did not, which is nag-appear doon sa civil registrar at kumuha ng marriage license.
Naku po.
Isa pa po yan, Sen, i-remind ko lang po lahat ng mga nanonood po na kapag kukuha ng marriage license, it's always best to get it na personal po kayong magpapakita.
Kasi ano po yun, sir? <laughs> Marami po nagkakamali ng entry dahil dito.
Ayun.
Sa akin po kasi, sa ano ko po, sa ano po, yung marriage license ko po, never ko pa po yan simula na nahawakan yung marriage license ko po, ni hindi ko pa po napipil upan yan.
Ma'am. Ma'am.
Tsaka, ano po, aminado po ako, yung sulat ko po is sulat kamay. Ah, sulat, kalaykay ng manok po.
Oh, kinahig na manok.
Kinalaykay ng manok. Opo, parang, alam niya po yung sulat, doktor po, ganun po talaga ako magsulat.
Oh. Oh.
Pero dyan po mismo sa marriage license, napakaganda ng sulat.
Aba. Eh di ibig sabihin, pineke.
Tapos may pirma pa po namin, may
Dinoktor.
So inamin niyo yung writing niyo, kinahig ng manok.
mag-asawa. Yes po. Yes po. Kinalaykay po ng manok talaga.
Hindi, mas maganda siguro doktor. Mas maganda na.
Yes, the doctor. Para hindi naman po masyadong ano.
Parang doktor, oh, para mas maganda pakinggan.
Opo, doctor.
So from doctor ngayon, biglang napaganda, parang artist.
<laughs> Ang ganda po. Opo, tignan niyo, nandiyan po yung binigay ko din po.
Okay. So, Garrett, Attorney Garrett, paano natin ipaano to?
Yes po.
Tsaka mali din po yung marriage license.
Ipa-invalidate. Gawing invalid.
Ayun po yung mahirap po na proseso, no? Kasi kahit po yung pag-void ng marriage nila is also a court process, Senator.
Court process din.
Ipit po sila dito. Sa totoo lang, Sen, malaking perwisyo ang ginawa sa kanila nung nagpakasalang bayan. Kasi ano po yan, presumed valid ang marriage until it is declared void by the court.
Eh kahit na maraming mga erasure ka, tapos may mga wrong entries,
Yes po, ang mangyayari lang po is voidable o pwedeng ipawalang bisa. Pero until masa walang bisa po ito ng isang korte, valid marriage pa rin po siya.
ay, ay, ay. Wala naman silang problema doon sa kanilang pinakasalan. Okay sila.
Opo.
Opo, okey naman po.
Eh, mahal naman talaga nila. Yun nga lang yung mga mali-maling information.
Yung mali-maling information na po yun, kaya ako i-encourage ang ating complainants na filean po nila ng falsification of public documents itong nagtakbo ng kanilang papel. Kasi kahit, opo,
And then gagamitin nila yon yung pagpapalsa ng kaso sa korte laban doon sa naglakad dito mga dokumento para mapabilis yung proseso doon sa pag void o correction o void kung anumang gusto nila na mangyari.
correction. Yes po, yes. Opo, yes po. Tama po, Senator. Ganun po ang magiging.
Okay, sandali lamang ha. Ma'am Tina Ruiz.
Po.
O paano to? Ikaw ay masasampahan ng kaso dito.
Sir, papaano ko po yung kay Sir Nilo po? Hindi ko naman po pwedeng sagutin po lahat yan eh. Kasi po, hindi naman po ako naging code niyan. Ako po lahat na nagpasa ng
Eh, kasi
Ma'am Tina,
mga dokumento nila, pero pinadala ko po yan kay Sir Nilo.
hindi naman po talaga tayo tutungtong dito kay Sir Raffy Tulfo kung hindi nyo po pinabayaan yung papel namin sa bahay ninyo. Binulok nyo yung papel namin sa bahay ninyo, tapos nangangako.
Hindi namin binulok yan.
Wait lang po.
Wala pong ganun po.
Wait lang po, wag nyo muna po akong bigyan ng dahilan dahil ayoko na pong maniwala sa mga sinasabi nyo. Puro kasinungalingan. Ilang buwan, ilang araw, ang dami niyong oras. Pwede nyo ilakarin yung papel namin. Anong sinasabi mo? Puro ka busy, busy. Masyado kang busy tao.
Keso may emergency ka, may nasaksak, may ganon. Hindi na namin kasalanan yun. Tapos sasabihin mo, busy ka kasi may handog, may pamaskong handog. Sana, Ma'am Tina Ruiz, ilang beses ko sinasabi po sa inyo, sana bago nyo kayo tumanggap ng another na mission po na nakakatulong kayo, sana inayos nyo muna yung sa amin bago kayo tumanggap. Hindi, tanggap po kayo ng tanggap. Pinag-aantay nyo po kami. Willing naman po kami mag-antay. Sana man po may galaw. Wala pong galaw eh. Binulok nyo yung papel namin sa bahay nyo.
Sige lang, okay lang. Kahit anong sabihin nyo dyan, okay lang.
Hindi po lang sinasabi, Ma'am Tina Ruiz.
Hindi, okay na, okay na.
Kasi may ebidensya kami na nangangako ka sa messenger na ano, pupunta ka sa ganito, pupunta ka sa ganyan, tapos
Basta iano ko si Sir Nilo, okay na.
Okay.
another way, hindi ka pa pala pumunta, tapos hindi mo pa pala naiayos.
Okay, sandali.
Ano yun?
Mr. Sandali po, Ma'am Tina ha, Ma'am Tina. Mr. Pasiano Dizon,
Yes po, magandang hapon po, Senator.
meron po nangyaring kasalang bayan, in-sponsor po ng isang citizen, and then noong pong kukuha na po ng Certificate of Marriage, itong mga kinasal, mali-mali na po yung mga information na nakalagay sa marriage certificate at meron pa po mga erasures.
Opo.
Okay, ang sabi ni Attorney Garrett Tungol na dalawa pong mangyari dito, ipapakorek, dadaan sa korte, mahabang proseso, or ipapavoid, pero may proseso din at dadaan din sa korte. Po, anong payo niyo, Mr. Dizon?
Okay po. Senator, saan po nangyari ang kasalang bayan?
Sa Batya, Bocaue, Bulacan po.
Bocaue, Bulacan. Una-una po, pagkasalang bayan, ang nag-organize po niyan ay ang local government unit.
Nako!
At ang nagkakasal po ay ang mayor. Kasi kasalang bayan po yan eh.
Libreng kasal daw po.
Tama po. Sino po?
Ano daw po,
And sponsor daw po ng Caloocan.
Ang nagpakasal po, hindi po, tama yung iniisip kanina, nasabi kanina, hindi po mayor, hindi po taga-LGU, kundi ordinaryong mamamayan lang po ang nag-organize.
Reverend
So maaari pong ano yan, simbahan niya ang nag-organize.
At pag, Ma'am Tina, may simbahan ba kayo?
Yes po. Hindi po. Bali, reverence po yun. Hindi po ako nag-ano.
Hindi, pero ikaw organizer, di ba?
Opo, pero hindi po ako yung nagkasal sa kanila. Meron po akong kompletong ano po.
Kaya nga po, siyempre, sinabi na kanina ni Mr. Dizon, dapat yung organizer, it's either local government, ano pa po, Mr. Dizon? Local government or simbahan.
Ang simbahan po.
So, dalawa lang yon.
Opo.
So, ikaw ba ay taga-LGU or ikaw ay taga-simbahan?
Wala lang po, may organization lang po.
Ano yung organization mo? Simbahan?
Hindi po.
Ano?
NGO po.
NGO.
Opo.
Anong pangalan ng NGO?
Wimi po, Wimi.
Ano po?
Wimi, Mother Entrepreneur po.
Entrepreneur lang narinig ko. Oh, Mr. Dizon, Meron daw siya NGO raw, ang pangalan, Mother Entrepreneur.
Opo.
Pwede ba yon?
Okay po. Hindi po. Actually, Senator, ganito po yan. No? Based sa ating Certificate of Registration of Authority to Solemnize Marriage 2021 Implementing Rules and Regulation.
Apo.
Ang sinasabi po, ang isang pare, ang isang pastor, ang isang minister ay maaari lamang magkasal kung ang ikakasal niya at least one of the contracting party ay member niya.
Ah, okay.
So kung sila po ay NGO at tumawag po sila ng reverend para ikasal po yung sinasabi lang ginawa nilang kasalang bayan, ako po naniniwala, yung pong reverend na yun, hindi po member yung mga member ng NGO na to.
Nako po. Hindi nga po. At saka hindi kay member ni Pastor.
Hindi.
Hindi po sila ka-sekta ni Pastor. Hindi sila kasama doon sa grupo ni Pastor.
Tama po. At yan po ay isa sa mga grounds para ma-revoke po ang Certificate of Registration of Authority to Solemnize Marriage nung nagkasal.
Ayun. So kailan pa po ikorte? Hindi na.
Hindi na po. Ang pwede lamang gagawin lamang yung mga ikinasal ay magpakita po ng mga proof na sila ay hindi member at dumulog po, for example, sa Bocaue sila kinasal, sa Region 3, PSA Region 3, at magreklamo, i-revoke po ng Regional Director ang certificate nung reverend.
Ayun naman pala eh. Sige. So sasama namin kayo, mga ma'am, sa Region 3 para yung doon sa sinabing ni Mr.
Maraming salamat po.
Dizon na instruction, susundin natin para ma-void na. Ganun lang po pala kabilis yun, Mr. Dizon.
Actually, hindi po yan automatic na mavovoid. Ang mawawala po ay yung lisensya na magkasal, yung authority na magkasal.
Okay lang din po yun.
Pero yan po, kung papatunayan sa korte na totoo namang, kasi kailangan po,
At tama na. Wala nang authority magpakasal yung nagkasal sa kanila.
wala na pong authority magkasal yung nagkasal sa kanila.
Okay. In the first place, wala naman talaga dapat siya authority.
Apa.
Hindi nga namin alam pangalan nito kung reverend talaga. Kasi kung reverend siya, dapat hindi niya binura yung kanyang pangalan di sa marriage certificate.
Tama po. Ang totoo po niyan, ang nagbibigay ng authority sa kanila ay yung head pastor nila, o yung senior pastor nila, o yung bishop nila. Binibigyan ng authority yung kanyang mga pastor para magkasal, and then yung authority nire-register po sa PSA.
Okay. So, mapapatanggalan natin siya ng karapatan na magkasal.
Opo.
Itong nagkasal kila ma'am nandito sa atin ngayon.
Tama po.
Isa yon. Tapos pangalawa, magpa-file po sa korte ng request na para i-void po itong marriage certificate.
May mga
So ano po mas mabilis?
Actually, bakit po i-void ang marriage? Dahil mali-mali.
Opo.
Mali, mali po eh.
Kasi unang-una, pa-file po sa court kung mali-mali ang marriage, unang-una kung wala po silang lisensya, marriage license.
Meron marriage license po kayo?
Voidable po yan.
Mayroon po ako marriage license.
Meron po silang marriage license, meron?
Wala po.
Ah, yung iba,
Kasi
Yung marriage license daw po kasi is pa sa legal age lang daw po yun.
20,
legal age.
Opo, sa legal age lang daw. Kasi po yung asawa ko po, 22 years old pa lang po kasi.
32?
22.
22 po.
O legal naman age yung 22.
Yun nga po pinagdudukdukan ko po kay Ma'am Tina. Ewan ko po sa kanya eh.
Pag 25 pababa po, may marriage license daw po.
Opo.
<laughs> Nalito na ako. Mr. Dizon.
Opo, <laughs> ganito po yan. 18 to 21 years old, kailangan po ng parental consent. 21 to 25, kailangan po ng parental advice. Yan po ay ibinibigay kapag kumukuha po ng marriage license.
Okay. So, ilan sa kanila, sir, wala daw marriage license, pero kinasal pa rin.
Okay po, meron din po sa Article 34 ng Family Code na kapag sila ay nagsasama na ng mahigit sa 5 taon, na sa first day ng kanilang pagsasama ay walang legal impediment to marry, pwede po sila magpakasal ng walang marriage license. Yun po yung Article 34.
Okay. Ganito na lang po.
Apo.
Sasamahan ko na lang po silang lahat. Pakibigyan na lang po sa akin yung pangalan ng pwedeng punta sa Region 3. And then, doon sa Region 3, magbibigay siya ng advice kung ano nararapat, kung pwede bang papalitan na lang sa correction na lang doon sa mga maling entry at idadaan sa korte. At siyempre, with all the pieces of evidence na ipipresenta nila, i-consider ng korte, mapapabilis yung proseso. Tama po, sir?
Opo, sir. Sige po. Kung sa Bocaue po sila kinasal at doon po nirehistro.
Sa Caloocan po nirehistro yung Opo.
Caloocan.
Okay. So dapat po sa Caloocan po tayo makipag-usap dahil bakit sa Caloocan na irehistro samantalang sa Bocaue, Bulacan ikinasal.
Oh, oo nga.
Yun nga, sir. Pero nakalagay kasi dito, sir, sa address nila is ano eh, Caloocan po.
Okay. Oh, Caloocan. E di, sa'yo na lang, Mr. Dizon, kasi NCR ka eh. Cover mo.
Kaya po,
Opo. Opo.
Okay.
Place of marriage po, sir, is Caloocan.
Ganito lang po, Senator. Kung meron sila po ay makakapunta kahit bukas sa opisina, ay may bibigay ko po ang address ngayon para po maipakita nila lahat ng dokumento at i-refer ko po yan sa local civil register ng Caloocan.
Sige po. Tama. Sige po, pupunta po kami dyan, ha?
Opo.
Salamat po, Sir Dizon.
Maraming salamat po, Senator.
Sir, meron bang kaso rito? Yung Tina Ruiz.
Baka sa abogado na po yan. Pero sigurado ako, maaaring meron kasi bakit sila nag-organize ng kasalan na hindi naman miyembro ng simbahan nung nagkasal.
Okay. Thank you po. Thank you, Mr. Dizon. Darating po kami dyan bukas. Attorney Garrett,
Hindi po ako.
Yes, Senator.
eh, hindi pala member ng sekta itong si Tina Ruiz nung pastor o reverend na nagkasal.
Mhm.
So may violation daw, sabi ni Mr. Dizon.
Ang nire-refer po ni Mr. Dizon kanina is dapat yung kinakasal po ay member ng sekta. Yung nag-arrange po ng kasal, ang kaso po, yung nag-organize po, Senator, at yung nag-cause ng false registration, yung nagmanipula ng papel para mali-mali, ang magiging kaso niya po is yung falsification.
Organizer.
Doon naman po sa minister na nag-solemnize ng kasal nang hindi niya kasekta, meron po sila yung cancellation ng kanyang power to solemnize marriage, and there is also a penalty na under rin sa Article 171 ng ating Penal Code, Senator, if I can remember correctly. Yung ecclesiastical minister na nag-misdeclare para ibahin ang status ng isang tao. So, hindi po nag-a-apply dito, Sen, yung ano, dahil hindi siya member ng sekto, bawal siya mag-organize. Falsification po ang kaso niya.
Falsification. Sige.
Yes.
Salamat, salamat Mr. Pasiano Dizon.
Salamat po, Senator.
Sir, dating po kami dyan.
Sir.
Thank you po. Attorney Garrett, maraming salamat.
Salamat po.
Thank you then, Senator.
At salamat na lang po, Ma'am Tina Ruiz. Magandang hapon.
Yes po.
Okay, sige. Samahan po namin kayo doon kay Mr. Dizon para maliwanagan tayong lahat kung ano mga narapat na gawin ang susunod na hakbang. Okay? Sige po, doon muna kayo sa kabilang booth.
Thank you po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Salamat po, ma'am.
Ingat mo, ma'am.